Good morning, guys! May dalawa na namang inakay si Batman at si Chocolate namin. Si Dagit. Ayan, yung anak nila, Blue Bar, saka tingin ko Black Widow yung isa eh. Ito si Blue Bar, ayan. Ayan yung mga alaga ko, mga na-butcher na sila. Lima yan, lahat. Ayun yung isa, yung si Lady White. Tambay-tambay lang yan kasi maulan. Yung blue bar na ano, inakay din yun. Ito si Chocolate yan.